Cherry Pie, ay lalaban ang hustisya. Coco Martin, itinuturong may kinalaman sa pagkawala ni Dante Rivero. Isang mainit na kontrobersya ang yumanig sa mundo ng showbiz matapos ang misteryosong pagkawala ng veteranong aktor na si Dante Rivero. Sa gitna ng pangamba at paghahanap, lumutang ang pangalan ni Coco Martin, na umano'y may kaugnayan sa pagkawala ng aktor. Ayon sa ilang ulat, si Cherry Pie Picache, kilalang malapit kay Dante Rivero, ay hindi nananahimik at nagsabing, ay lalaban ko ang hustisya para kay Dante. Hindi pa malinaw ang buong detalye ng isyo, ngunit ayon sa mga impormante, huling nakita si Dante Rivero sa isang meeting kung saan naroon din si Coco Martin. Mula noon ay hindi na siya muling nagpakita sa publiko o nakontak ng mga kaanak. Si Cherry Pie, na matagal ng kaibigan at dating katrabaho ni Rivero, ay nananawagan ng masusing investigasyon at hustisya. Sa isang panayam, iginiit niyang may mga detalye at pagkakataon na hindi maaaring baliwalain at dapat mapagtuunan ng pansin ng mga autoridad. Samantala, nananatiling tahimik si Coco Martin ukol sa isyo. Wala pa siyang opisyal na pahayag o tugon sa mga alegasyon. Ang kanyang kampo ay hindi rin nagbibigay ng anumang komento sa media. Patuloy naman ang paghahanap kay Dante Rivero, habang dumarami ang mga taga-suporta ni Cherry Pie na nananawagan ng katotohanan at katarungan para sa veteranong aktor. Ayon sa mga malalapit na kaibigan ni Dante Rivero, walang indikasyon na may balak itong lumayo o umiwas sa publiko. Isa umano siyang responsableng tao at laging nagpapaalam sa pamilya at mga kasama kapag may lakad o proyekto. Kaya naman lalong nakakapagtaka ang kanyang biglaang pagkawala. Lumalakas ang paniniwala ng ilan na maaaring may mas malalim na dahilan sa likod ng insidente, at dito na nga pumapasok ang pangalan ni Coco Martin, na umano'y may naging mainit na argumento kay Dante bago ito nawala. Nagpahayag na rin ng suporta ang ilang personalidad sa panawagan ni Cherry Pie para sa hustisya. May ilang netizens ang humihikayat kay Coco Martin na magsalita na at linisin ang kanyang pangalan kung siya'y walang kinalaman sa isyo. Sa ngayon, patuloy ang investigasyon ng mga otoridad, habang dumarami ang espekulasyon sa social media. Umaasa naman ang publiko na sa lalong madaling panahon ay matagpuan si Dante Rivero ng ligtas, at maibigay ang hustisyang hinihiling ni Cherry Pie Picache.